White Lady ng Balete Drive. Magandang gabi sa inyong lahat. Ngayong gabi ay may isang kwento akong ibabahagi sa inyo. Isang alamat na paulit-ulit nang naririnig ng marami, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin nawawala ang kilabot na dulot nito. Ito ang kwento ng White Lady ng Balete Drive. Madalas ko nang marinig ang mga kwento tungkol sa mga tinatawag na White Lady. At sa tuwing may nagkukwento nito, hindi ko mapigilan na matawa. Sapagkat para sa akin, isa lang itong kwentong barbero, gawa-gawa para takutin ang mga bata. Ngunit, lahat ng iyon ay nagbago. Sapagkat nang ako mismo ang makaranas at makakita, doon ko napatunayan, totoo pala siya. Ako si Marco, at ito ang aking kwento. Bandang alas 12 ng gabi, sakay ng isang lumang kotse si Marco. Galing siya sa overtime sa trabaho at minabuteng dumaan sa Balete Drive para makauwi ng mas mabilis. Tahimik ang kalsada. Ang mga punong balete ay tila nakayuko. Naglalambitin ang mga sanga na parang mga kamay na gustong umabot sa kanyang sasakyan. Habang nagmamaneho, napansin ni Marco na parang may nakatayo sa gilid ng kalsada. Isang babae, nakaputing gown, mahaba ang buhok, nakatungo ang ulo.
Grabe naman! Alas 12 na, may babae pa dito.
Pinaharurot niya ang kotse, ngunit nang pagdaan niya, bigla siyang kinilabutan, sapagkat wala na ang babae sa gilid ng kalsada. Dahan-dahan siyang tumingin sa rearview mirror, at doon niya nakita. Nakaupo na sa likuran ng kanyang kotse ang babae.
Diyos ko, sino pa?
Unti-unting nag-angat ng mukha ang babae. Maputla ang balat, namumungay ang mata, at may bakas ng dugo sa noo.
Bakit? Bakit iniwan mo ako?
He! He! Hindi! He, hindi kita iniwan! Hindi kita kilala!
Lalong lumapit ang babae, halos madikit ang malamig na mukha sa balikat ni Marco.
Dito, dito ako namatay. Halos walang tumulong sa akin.
Nanginginig si Marco, halos mawalan ng kontrol sa manibela. Nagdasal siya ng paulit-ulit, pinaharurot ang sasakyan hanggang sa marating niya ang dulo ng kalsada kung saan maliwanag na. Pagdating doon, naglakas loob siyang lumingon sa likuran. Ngunit gaya ng inaasahan, wala na ang babae. Hanggang ngayon, patuloy ang mga kwento tungkol sa White Lady ng Balete Drive. May mga driver na nakakakita sa kanya, may ilan pang nagsasabing sumasakay siya sa likod ng kanilang sasakyan.
Marahil, ito'y paalala ng mga kaluluwang hindi nakatanggap ng hustisya, mga kwento ng pang-aabuso, at trahedyang binalewala. Kaya kung sakaling mapadaan ka sa Balete Drive sa hating gabi, magdasal ka. Sapagkat baka hindi ka nag-iisa sa loob ng iyong sasakyan. Ito rin ang paalala sa atin, na ang mga kaluluwang hindi matahimik, hindi laging para takutin tayo. Minsan, sila'y humihingi lamang ng hustisya, o isang simpleng panalangin. Dito na po nagtatapos ang kwentong kababalaghan ni Marco na hindi niya malilimutan. Maraming salamat po. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod na nakakakilabot na kwento dito sa Betang Horror Stories. Hanggang sa muli.